Hello guys, good morning. Kagigising lang natin. Medyo gutom na ako guys. Hanap tayo ng pagkain dito sa labas. Siyempre, magbike lang tayo guys papunta sa ano, hanap ng pagkain. Daming sasakyan guys. Daming sasakyan. Hindi makatawid-tawid. So, ito pala yung company na ano guys. Yung company na pinapasukan namin. Trade Industrial yan guys. Trade Industrial. So, uy, marami pa. Marami pang sasakyan. Oo. Hanap lang tayo ng makain dito sa labas. Hanap lang tayo ng pagkain. Eh, nakakatamad magluto eh. Tinamad ako magluto ngayon. Kaya hanap lang muna tayo ng ano, kahit burger lang. Almusal. Eh, anong oras na rin naman ngayon? eight thirty pa. Stoplight muna tayo. Go, go, go. Medyo malayo-layo din yung mga bilihan dito sa ano, galing sa dorm namin, mula sa dorm namin guys, mga ano siguro, nasa three kilometers siguro yung layo. Eh, kaya naman may e-bike ako pero wala ito, gusto ko magbike eh. Exercise ba? Dito sa Taiwan guys, halos mga ano yung ano rito, company, dikit-dikit lang oh. Dito company to. Bihira ka lang makita dito ng ano, yung bahay talaga. Halos company. Ayan.
Hindi ko satisfied sa upuan ha. Parang upuan. Infinity. Okay. Ito na tayo guys, papasok na tayo, malapit na tayo. Ayun. Ito yung riles dito guys. Dito kasi ako sa Lucho, ah, yung lugar ko dito guys, ay di, lugar namin dito Lucho guys, Kaohsiung. Nasa Kaohsiung kasi ako guys, Lucho. Ah, ito na yung Lucho, Kaohsiung. Oh, dito tayo. Tingin-tingin tayo dito ng pagkain. Dito na lang siguro tayo, burger. Daming tao ah. Diyan ka muna, order muna tayo. Diyan ka lang muna, order muna tayo. Ayan guys, mga burger. Tambay muna tayo dito at hihintayin natin yung order natin guys. Maraming tao eh. Dugaya sa akong order. Ay, gugutom na ko. Dugay-dugay yun. Wonder. Gutom na ko ba? Dugay kayo sila oh. Atayaw eh. Atay, nakadungog man sila. Tara oh. Paspasan nila. Nakadungog ba nga? Dugay-dugay ko. Paspasan nila kuan ba? Gama.